Ano, pakuha ko nito, te. Ito ba yon yung may gold?
Hi guys! So, galing na nga ako sa bodega ng tag 10-10 mga laruan. And after that, dumiretso na agad ako doon sa Divisoria Mall, doon sa second floor. Hindi ko na na-videohan guys kasi konti lang naman pinamili ko doon. And then, pagkatapos doon, dito na ako sa Divisoria Basement. So, samahan nyo akong mamili dito guys sa basement.
Gold din yan, hindi. Ito lang yung gold, no?
Hindi, ito lang yan.
Ito din iba. Okay, ito yung kasi yung mga mabebenta sa...
Ito yung mabenta karakter. Itong ninja, yung ganito. Ito, ito, yun.
Oo.
Saka ito.
Ay, ito bago.
Mm-mm.
Kasi, ano na lang, tatlo nitong gold. Ma-overprice ako nito. Ma-over ano ako nito.
Ano to?
Isa nito. Ayan. Tapos, asan na yung bago?
Ito maganda. Mabenta yan ano. Para siyang ano ng Minecraft.
Oo, nagbenta na ako nito eh.
Ito.
Teka lang, titingin muna ako may bago. Ito, ate. Ayan, para bago.
May Pokemon din, One Piece, mga ganun.
May One Piece.
Spider-Man, Dragon Ball, NBA.
Gusto nila mga ninja-ninja eh. Ito na yung kinuha kanina, no?
Hindi, ito.
Ay, iba din to.
Iba din to. Ito parang ano ng Minecraft.
Ayan, may bago.
Ito to.
Ah, meron na ako niyan. Ato, ano, ay, Stitch. Ito pa, meron pa. Ano naman yun? Ay, meron na ako nun.
Barbie.
Meron na ako niyan.
Parang Captain America. Ito, Toy Story.
Meron na ako niyan. Yan yung pinakalas na nabenta.
Mickey Mouse.
Ito na lang siguro muna ito isa-isa. Ilan na to?
Lima.
3, 4, 5.
Anim.
6 na. Anim na yan. Sige, tama na muna yan.
Mga ay, K-pop pala. Mabentang K-pop.
Na.
K-pop Demon. Yung ganun ah. At saka may cards din yan.
Ayan.
Oo. Sticker. 110 isang pad.
Ito. Hindi ko pa narinig yan. Teka lang. Ano pala?
Bagong labas po yan.
Ayan. Yung ano pala, meron din bago yung Growing Garden.
Oo.
Meron kayo nun?
Cards lang po meron.
Oo, cards. Patingin na.
110 isang bago. Ganito.
Ayan.
May K-pop Demon din na cards.
Uso pa ba ngayon yung tungtong sahol? Uso pa din?
Ah, meron din bumibili pa. Ito siya, oh. Daling meron.
Magkano naman to?
Same lang, 110.
110, 110 na siya. Magkano ba ang tutubuin nito? Kung 110?
Ah, ano po, 70. 180 kasi kalabasan.
Palima-lima.
Opo, 36 pieces po yan.
Tapos ito. Bago, sige, tatry ko itong cards na to. Ay, yun na lang. 110 yan. Yung kanina, yung nakapad, magkano?
Yung 110 din po.
Oo. Anong itsura?
Yung K-pop Demon. Sticker po.
Oh, sige, yan na lang isa.
Ano pa?
Teka lang. Ano ba yung balloons pa? Ay, te, magkano pala to? Magkano to?
Ayan, bouncing ball.
Magkano?
170 po.
Ilang, magkano puhunan?
12, bali ano.
Bawat isa. 170.
14.16 pang 20.
Ah?
Pang 20 po. 14.16 puhunan. 170 divide 12. 14.
Magkano, ano, kung tigbe 20?
Ano po? 12 times 20 less 72 po.
Ah, 175 to siya.
170 isang balot. 72 po. So, 40 kalabasan pag pang 20.
170. 20. Pwede na ako 20.
Merong assorted yung ganun.
Ito maganda. 25. 170.
Meron isang klase kasi stress ball. Malambot na siya.
Matigas na
110 lang yan.
ito.
Yan.
1.
Puhunan mo dyan ano lang. 9.16 pang 15.
Pang 15. Ano pa ibang design? Ito yung mga tag 175. Pang 25. Maganda sana ito.
Ito, assorted na siya. Mga assorted. Yan yun.
Ay, yung billiards. Ito na lang siguro <laughs> tig 110 muna.
<laughs> Pwede din.
Oo.
Ang ano.
Ayan.
Mga balloon.
Nakabili na ako. Yung ganito, magkano?
65 lang yan. Panlimang piso bintahan mo.
Ah, nakabili na ako. Yung balloons na lang. Eh.
Bali, ito dito puhunan mo dos. Pwede tres, pwede lima, 5 piso bintahan.
May lima yung ano ko niya. Teka, pipili lang ako.
Oh, iba-ibang design po.
Bulaklak, polka dot.
Walang plain. Meron kasi hahanap pag may okasyon, may plain eh.
Ah, wala eh. Talagang may design.
Ito lang isang yellow.
Sa neta.
Oo.
Tapos, happy birthday. Ito naman, numbers. Mga animals.
Ay, ito bago to ah. Sige, itong animals.
Bulaklak, meron ka pa?
Flower.
Ito, may mga guhit, star, star, strawberry, pakwan,
Nag-ano na ako dati yan eh. Ano tong isa?
I love you.
Meron na ako niyan. Meron na ako niyan. Ito ano to?
Star.
Ay, star yan.
Star niyo naman.
Ano naman yan?
Parang mga bubuyog.
Ah, mga animals.
<laughs> Oo.
Teka lang.
Ito, meron ka na nito, di ba? Ito parang guhit-guhit lang.
Flower, wala pa. Nag-ano na ako niyan eh.
Hmm.
Ito na lang kaya. Ano ba?
Yan, polka dot.
Ano ba maganda? Nag-ano na ako na dito eh. Dapat bago naman.
Meron ka na niyan.
Meron ako nito, no? Yan, yan, dyan.
Oo.
Ay, ito na lang.
Ito, wala ka na ito.
Alin? Ano ba yan? Ay, yung mga, sige, yan na lang yung isa. Titingnan ko muna yung ano. Teka lang, isasara ko lang. Babanda. Ano pa ba yun? Ano pala, may ano kayo? Slider? Yung parang ini-slide-slide.
Glider? Ah, sliding puzzle?
Oo, patingin na ako may bagong design.
130 po. 20 piraso.
Ay, ganyan din. Wala na iba. Para, sige, wag lang muna.
Ganyan lang.
Mag-uwi pa ako. Ito lang. Ito lang yung magic knife niyo.
Apo. Yung mga ganun.
Yung bago. Magnet nyo. Ano pa yung mga magnet nyo?
Ang magnet, ito.
Magkano yung malalaki?
130. 24 pieces.
Pang magkano to?
10.
130. Oh, may 70. Ito pang 5. Wala kayong magnet na tungtong sa hall.
Wala.
Ito, patingin. Anong character to?
Ah,
Yung iba-iba.
LOL, iba-iba.
Magkano to?
75. 6 in 1.
Sige, yan na lang.
Ilan?
Ilang ano to? Ilang set lahat?
Ah, 20 lang yun. 20.
Magkano?
Ano po, 75.
Ah, pang 10. Sige, yan na lang.
Pwede din. Isa.
Oo. Tapos,
Pwede din lima. 25 tubo. Pag ano.
Malaki din yung pwesto nila guys, napakadami ding pagpipilian. Halos lahat din ng mga bago meron sila.
Pasok ka dito sa loob. Sa kabila tayo daan.
Saan?
Pasok ka dyan.
Ay, ito, coloring book. Ay, akala ko may coloring book kayo.
You know, may mga sticker dyan. Coloring book.
Hindi, yung malalaki talaga.
Garter, jackstone.
Nakalimutan ko na yung ano pa ba yung bibilhin ko?
Money. Lipstick, cutex, mga ganyan. Kuko.
May mga ganun pa ako. Ah, may singsing pa ako. Magkano nga ulit?
220.
250 lang siya sa binibilhan ko. Mahal eh.
Yan, sa 150 lang.
Ano pa yung iba niyong tungtong sahur?
Ganyan lang po. At saka yun.
Wala kayong tattoo na to.
Tato, meron yung nakapads lang siya. Tsaka may sticker din siya.
Ayun na yung tattoo niyo.
Yung mura lang.
Teka lang.
Pwede mo siya benta 10 piso lang.
Ay, ano.
Ikaw.
Ay, meron pala kayong ano, yung baril na,
Putok? Or
oh, yung ring cap mong bala.
meron.
Magkano? Yung 1 dozen?
Bingo pa. Ba, magkano yan?
Kahit yung maliliit lang.
120 yan man.
Ay, nakalimutan ko na yung iba kong bibilhin. Ano ba ito?
Wala, wala may PI.
Ay, yung stamp pala. Ito pala. Bibili pala ako nito.
PI, wala na. Tatlong klase.
Magkano nga to? Ay, hindi ano.
Ano yan? 160.
160, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20.
Kanina meron dito. Tapos,
Sige.
isa.
Ano pa ba? Kasi nilista eh. Balloons. Ano to? Ah, sa kamay.
One finger yan. Meron ganito siya. 2 in 1, pinadalahan ko yan.
Ah, rin to. Ay, galing pala.
200.
200. Ilang piraso?
Ah, bali, puhunan mo ano? 16.6 at pang 20. Hello, car. Bababa ako ng tatlong klase ng PI, tigli limang balot. Oo, pasuyo ng car ha. Ah, sige, sige, thank you.
200.
16.6 puhunan mo. Pang 20 po siya. Pwede pellet yan, pwede bala na may ring ka po.
Kaya lang may pilit gan, hindi kasi pwedeng mga ganun.
Ah, maya-maya konti meron pinagbababa.
Delikado. Magkano yon yung isa?
Yung maliit, 120. Ang laman nun, 12, 10 puhunan, pang 15 mo bentahan.
Ayon?
Tatlong, ano yun eh, tatlong sizes po.
So yung maliit lang muna sa ano na ako bibili na December na malaki.
Ah, sige, sige. May konti ha, pag binaba.
Ano to, te? Ano to?
Yan, parang ano po, water gun. Pwede lagyan ng juice o kaya tubig.
Magkano?
320, 12.8 puhunan, pang 15 po.
Ah, nasa 300. Susunod na lang. Ano ba yun? Nakalimutan ko yung bibilhin ko. Ito sana.
Eto, kuha ka?
Fixed price na to?
Opo. Malaki naman tubo mo, 140. Ganon din sa puzzle. Pag pan-sampu bintahan mo.
Kasi bumili ako ng 150.
Adjust mo din kung gusto mo. Kung hindi ano na sa pang-sampu.
Ay, ito pa, oh. Ay, ano to? Skibidi toilet. Kalimutan ko kasi yung mga bibilhin ko. Yan pa ba yun? Dapat pala nilista ko.
Bouncing cake.
Meron na ako.
Padlock book, mga ganun.
May bibili pa ba nito?
Kung gusto mo may sticker din yan tsaka tattoo.
May tattoo din yan kasama?
Ganito oh.
Ilan ba yung ano, growing garden kinuha ko?
Ito oh.
Ay, ito. Ay, yung pag ganito na lang. Kukunin ko, te.
110 ang ganyan. Ito, tattoo. 110 din.
Ang sticker lang. Asan? Ito, sticker to.
Ito sticker at saka yung isa. Ito.
Ay, ito.
Dalawang klase ng sticker.
Magkano to?
110 po. 550 po lang sa
One. Sige, ito na lang. Isa.
ano to?
Saan na ba kukunin ko dyan? Maubos to. 110. Ilang growing garden yung kinuha ko kanina?
Isa lang po.
Ay, dagdagan mo pa ng isa.
Ilan?
Isa pang growing garden. May sticker din kayo niyan? Wala.
Wala. Ano lang talaga siya, cards.
Ah, cards lang siya. Ano pa ba? Teka lang.
Ano yung ahas? Magkano yun? Ay, may ahas-ahas. Ay, walang bibig. Sige, wait lang.
Ano?
Ano ba ako nito?
Yan,
Ang hirap na bitbitin eh. Magkano nga ulit yan?
160.
160?
Wait lang.
12, magkano? Ano puhunan? Sayang naman yung ano. Ano ba to?
Hanggang 150 po.
Ha?
150.
150 ilang piraso?
12.
Magkano puhunan bawat isa?
Wait lang.
Ano naman to? Nahihirapan ako bitbitin.
1250.
1250?
Opo.
Pang 20 no? 20, magkano ba? 20 times 12. Tapos, magkano magiging tubo? Kung ipang 20 ang benta.
90.
Sige, isa na lang ganun.
Ano, makulay or black?
Ay, yung makulay.
Makulay ang buhay.
Kasi yan yung mabenta sa akin eh, plastic.
This one?
Ayan, nabenta na ako dati niyan.
Wala na yan. Okay. Para may less.
Ay, meron pala dun. Oh. Ano pa ba yung nandito? Meron pa ba dito? Kalimutan ko.
Ha? Sa kanya yan.
Kasama pa to dito.
Wala na yan. Hindi yan.
Ito, magkano to?
160 lang yan. 24 pieces. Puhunan mo ano? 6.6 pan 10.
Kailangan ko din to.
Siopaw.
Yung ganito?
180, 15 puhunan.
Ah. Pang magkano binta nito?
10 lang.
Teka, ano pa iba niyo squishy?
Ah, ganyan.
Magkano naman yung ganun?
Ano po, 200, laman niya 24.
Ay, ang cute naman ito.
8.3 puhunan. Yan, sabon din yan, 120. Size puhunan mo dyan.
Ganito kasi ako dati, ang tagal na ubos. Pero nakaganito siya. Hindi ko bago. Saka na lang yan. Sige, isa niyan. Yan kulay ko.
Yung siopaw.
Oo. Ano pa yun nandito? Ala, anong oras na?
Ano pa?
Ay, teka lang, alas 12 pa lang.
Ito, mga squeezy na pan 10.
Ay, may ganun.
Saka pads. 130 isang pad.
Ay, may biscuit, biscuit.
By 24.
Pag nabilad kasi sa init, eh, nag-ano siya.
Ah, biscuit.
Oo, kasi mainit yung, ay, yung ano pala, yung may ini-inject-inject.
Yung? Ah,
Ito, may egg. May ano, ayan.
Itlog.
May iba pa, bukod sa itlog.
Yan.
Magkano yung ganyan?
130.
Ay, ito may baby.
Baby.
130.
Opo.
Ilang piraso?
20 yata ang laman. 2, 1, 2, 3, 4, 5.
Hindi, ito baby.
20 nga.
Ay, may spider. Ito na lang itong may baby.
Yung may baby.
Oo, isa yan. Yan. Tapos, may keychain pa ako dun eh. Nasa keychain.
Ano pa?
Wait lang. Kalimutan ko yung lista ko. Hindi ko siya nalista.
La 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 la. Na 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 na. Mga full back
May text kayo na ano? Tongtong sahur?
One lay, ano lang, Grow a Garden lang.
Magkano yung box nyo dito ng slime? Nakabili na ako ng slime ah.
Yung ganito, 160, 24 pieces.
Ay, may iba sila nga design ano. Pang sampuan to?
Opo.
Pabili na kasi ako eh.
Saan?
Ano pa ba yung ibang bago?
Madam, okay kasi pag nag-ano siya, mag-CR ko na siya sa babaw. Kuha niya lahat. Shalala, shalala, shalala.
Ano pa yung nandun? Kumuha na ako ng ano na, ng stamp.
Alin? Na?
Ng stamp.
Oo, mayroon.
Parang may nakita akong ano dito, yung sticker na may... Dito ba yun? Yung may sticker, anong tawag dun? Yung parang bilog-bilog siya na... Ano tawag?
Ano yan? Sticker stone?
Hindi.
Ano?
Ano ba yun? Yung sabi mo sticker stone?
Yung ganun na nakapad, yung mga bilog-bilog. <laughs> Ano ba yun na ano mo? Ay, sus Maria.
Hindi. Para siyang ano, bilog na parang sticker na pa-bubbles, pag ganun. Design niya.
Paano po?
Parang pa-bubbles. Nakita ko yun saan ko ba nakita yun?
Dito din?
Dito ba yun? <laughs> Ay, yung mga ganito nyo, magkano?
Yan, 20 to 50 wholesale.
22. Ay, tungtong sahur din siya.
Yan, ganyan.
22, bibili na ako isa sa ano. Pag isa,
30 pag isa. Malala.
30 pag isa. Makaitapon lang to ng anak ko. 10, 22. Ano, hanggang 15 lang yung kaya. Ano naman to? Ito.
Poker yan.
Ha?
Poker, parang baraha.
Ah.
170, tapos ang laman niya is 30.
Oh.
5.6 po
May maglalaro ba nun? Teka, ito. May meron pa pala dito.
5.5. 160, 24 laman. 6.6, pang 10. Dalawang design niya.
Walang panlalaki. Ay, puro pala pang babae.
Ewan ko paano siya. Parang may bini pa.
Hindi naman nauso yung bini. Walang tungtong sahur.
Wala. Puro Milan talaga.
Uso.
Puro tungtong sahur, tungtong sahur.
160. Ay, may sabitan. Pwede ko siya isabit.
Yes, pwede.
Kaya lang mga madumihan.
Bali po ang bintahan mo, 10. 6.6 puhunan mo.
Magkano tutubuin?
80. Meron natin barel yung maliit lang, di ba?
Ah? Pwede ito tag 12. Sige, isa niyan.
Pwede. Kaya andyan yung
Ayan na yung baril. May ganito din, oh. May keychain pa ako dun. Aray. Asan? Ah, ito yon. Magkano to?
120 po.
120. Sige, isa lang muna.
10 puhunan.
Oo.
Bala.
Isa lang muna. May bala pa ako dun eh.
May bala ka pa?
Box-box yung bala ko. Magkano ba yung box niyo dito ng bala para sa sunod?
800 ang isang box, 5 dozen po yun. Bali po patak po, ano, 160.
Magkano po? Ano nun?
13.3 puhunan mo ng isang pad niya. Oh, pwede mo benta ng 20, ganun.
13.3. 25 kasi ang benta ko. Kung 25, isang ganun.
25 ang benta mo sa isang ano.
Oo. 3 piso yung benta ko nun. Pero pag pad, 25. 25 nga.
25 times 12, 300. Less mo ang